Isang makabuluhang seminar-workshop ang inorganisa ng Malabon L G U para sa mga estudyante mula sa iba't ibang kolehiyo ng City of Malabon University noong nakaraang linggo. Kung tungkol saan ito, alamin sa report ni John Mark Jumao-as.
Higit dalawang daang estudyante mula sa iba't ibang kolehiyo ng City of Malabon University ang aktibong nakiisa sa limang araw na Cityscaping Planning and Communication Skills Workshop na ginanap nitong January twenty-nine to February one sa C M U. Suportado ng Malabon L G U ang workshop na layong mahasa ang kakayahan ng mga estudyante sa komunikasyon at research. Ilan sa mga paksang tinalakay ang konsepto ng cityscaping na siyang susi upang mas epektibong maipakilala ang Malabon bilang isang urbanized city na hitik sa mayamang kultura at turismo at bukas sa anumang uri ng negosyo.
Ang gusto ko lang na maging guidance sa mga students natin ng C M U ay seryosohin natin yung mga programa at proyekto na nasa leadership po ni Mayor Jeannie Sandoval. When I say seriously consider them, because in terms of promoting, uh, mapalaganap natin yung ating mga programa sa lahat ng mga tao sa Malabon o sa mga Malabueños.
Tinalakay din sa workshop ang gamit ng social media at advocacy journalism upang mas epektibong maibahagi ang anumang impormasyon sa publiko. Nagkaroon din ng lectures hinggil sa events planning at effective speech communication.
Student journalists na kailangan nilang aralin is before isalang or before magsulat, kailangan alam na nila yung core ng issue. Kasi with that, kaya na nilang laruin yung topic. And at the same time, uh, para maiwasan na rin yung mga pagkakamali sa ano. Kasi dapat before natin ilabas yung storya, uh, dapat accurate kasi talaga siya.
Sa mga huling araw ng seminar, nagkaroon naman ng communication planning workshop upang ma-apply ang mga natutunan ng mga estudyante sa limang araw na aktibidad. Sa pamamagitan ng workshop tulad nito, naitataguyod ang kakayahan ng mga mag-aaral ng C M U sa larangan ng komunikasyon na kanilang magagamit upang matulungan ang Malabon L G U na maipakilala ang kanilang mga serbisyo at kontribusyon sa buhay ng bawat Malabueño. Para sa mga opisyal ng C M U, malaki ang maitutulong ng ganitong mga workshop upang mas makatulong ang mga scholar ng Malabon sa ating komunidad.
We want this to be a regular uh, activities, a program in our university. Okay? And not only that, no, we will also uh, think of additional programs and activities because we want our C M U, we want to give our C M U students the best experience, uh, the opportunities, no, that they truly need.
Tumulong tayo at tumugon sa tawag ng Malabon City Hall para tulungan sila upang mapalawak, no, kung ano man yung mga activities that the, that the city can uh, prepare for our community.
Positibo naman ang naging tugon ng mga estudyante sa workshop na ito.
I think the, the sole purpose of this workshop kasi is to help our city government to be part of it as students, di ba? So, I think um, dun pa lang sa idea na may mga natutunan tayo dito to help the society. Kung sakali man lumabas na tayo dito sa universidad natin, sigurado nakakatulong tayo sa Malabon City.
I'm a financial management student. Naniniwala ako na kapag labas ko ng university na to, yung way of speaking, yung way of interaction, yung way kung paano ako makipag-agreement sa mga tao outside this university.
Para sa Capstone Intel Corporation na siyang nanguna sa naturang training, lumabas ang galing at talino ng C M U students sa iba't ibang larangan sa loob ng limang araw na workshop.
I'm very impressed with how fast you can come up with materials, especially for social media. At saka yung ngayon, talagang alam nyo kung anong gagawin. Siyempre, um, more guidance and more practice would, uh, it's gonna be uh, sobrang laking potential. Sayang kung hindi natin gagamitin.
Para sa C M U I-Connect, John Mark Jumao-as, konektado para sa Kabataang Malabueño.
Manatiling konektado sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating pamantasan. I-like at i-follow ang ating Facebook page at mag-subscribe na sa ating YouTube channel na C M U I-Connect. Ako po si Christian Tatel, konektado para sa Kabataang Malabueño.